Ngayong araw na to, day off ko. Kaya, good. Pag day off ko, magluluto tayo ng medyo masarap na ulam. Bumili na ako ng rekado. Patatas, carrots, at tomato paste. So magluluto tayo ngayon ng masarap-sarap naman ang ulam. Okay? So pag day off ko, masarap na ulam, magluluto tayo at naglalaba ako. Kailangan natin maglaba kasi tambak tayong labahin. Isang lingguhan kung ako'y maglaba. Niipon ko muna isang linggo, tapos pag day off ko, tsaka ako naglalaba. And then, mamaya, hindi ko pa alam, iniisip ko, pumunta dun sa Sharjah Aquarium. Hindi ko pa kasi alam kung saan yon, pero tingnan natin kung makakapunta tayo. Kung hindi, <laughs> hindi dito lang tayo sa bahay. So, yun, luto muna ako.
Okay, tapos na to. Luto na. Nilagyan ko nga pala ng uh, sausage. Hindi ko na naipakita kasi tumawag yung aking uh, mag-ina. So magbi-video call kami mamaya. Tikman muna natin to. Mainit. Mm. Perfect. So guys, luto na yung aking ulam. Uh, ihahain ko na dito tapos kakain na ako. Tapos mamaya na lang ulit kasi uh, habang kumakain ako, uh, magbi-video call ako sa aking mag-ina. Tumawag kasi sila. So video call muna ako. Mamaya na lang ulit. Bye-bye. So guys, tapos na akong uh, kumain. Tinaray kong uh, umiglip o matulog ng konti. Kaso hindi ako makatulog. Napakainit ng panahon. Mainit yung uh, kwarto sa loob. Uh, siguro sira yung A C o kaya eh, kailangan ng linisin. Kasi mainit na yung ano niya, buga niya. Tapos uh, nakapaglaba na rin ako. Yung iba, tuyo na kagad at uh, natupi ko na. Lalabas ako ngayon kasi uh, actually guys, uh, nagdesisyon na ako na lumipat na lang ng bahay. Kasi uh, nahihirapan na ako maglakad ng malayo. Eh, napakainit. Lilipat ako pero dito lang din sa malapit dito. Kung saan malapit yung bus stop na sinasakyan ko papuntang Dubai. So, yun. Kaya lalabas ako ngayon kasi titingnan ko yung uh, bed space na lilipatan ko. So, titingnan ko. Binigay naman sa akin ni Kabayan ng mura. Kabayan din yung ano, kausap ko. So, titingnan ko siya ngayon kung okay.
Andito na ako sa pupuntahan ko, kaso hindi ko matawagan yung kausap ko. Hindi ko matawagan yung number niya. Paano kaya to?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch. Yeah, yeah, yeah.
So guys, nandito na ako sa bahay. Galing na tayo dun sa bago kong lilipatang uh, bahay. Medyo okay naman. Nakita ko siya, malaki pero madilim kasi walang ilaw. Tapos wala ding aircon, patay. Kasi may schedule daw ang aircon doon. Kumbaga pinapatay nila yung aircon. May mga oras na pinapatay nila yon para makatipid sa kuryente. Okay naman, malaki yung partition. Ang uh, inaalala ko lang kasi, uh, nagmamadali si ate. Marami pa akong itatanong at marami pa akong gusto makita. Kaso parang uh, may emergency siyang pupuntahan, nagmamadali siya. Hindi ko man lang nakita yung kusina, yung C R, tsaka kung ano yung uh, pwede kong paglagyan ng iba pang gamit sa kusina, yung sa pagluluto ko, ano yung pwedeng gamitin, tapos yung schedule ng uh, C R, yung mga lagayan ng tubig sa C R, yung mga ganong bagay ba. Marami pa akong gustong itanong kaso wala eh, biglang umalis na si ate, kinuha lang yung bayad ko. Kaya siguro, uh, maganda siya, pero siguro baka hindi rin ako magtagal doon at uh, naghahanap-hanap pa rin ako ng uh, susunod kong malilipatan pagkatapos doon. Pero dito rin sa tabi-tabi sa tapat ng ano, city center, kumbaga sa malapit sa bus stop papuntang Dubai. Pag uh, palpak pa rin, wala talaga akong makita, then uh, no choice, magdo-Dubai na lang talaga ako. Doon na lang siguro ako titira. Magtitis na lang siguro ako doon kahit uh, masikip at magulo. So yun, yun lang naman ang nangyari. At uh, ito nga yung uh, decision ko na, uh, lilipat na lang ako. Bale, nagpaalam na rin ako sa kumpare ko, sa kaibigan ko. At uh, okay naman na. So paano, magpapahinga muna ako kasi pagod na ako. Ewan ko kung kailan ako lilipat doon. Pero nagpaalam ako sa kaibigan ko na kung pwede hanggang sa next week pa. Kasi para makuha ko muna yung sahod ko, para mabayaran ko siya sa kulang ko. Tapos may pambayad ako dun sa bago kong lilipatan. So yun, siguro after one week lilipat na ako. So ipapakita ko sa inyo yung bago kong bahay o bago kong titirahan. So paano? Good night na. Papahinga na ako. See you next time. Bye-bye!